Diwata! Diwata! Diwata!
So ayan guys, may nakita kami dito parisan sa Balintawak na kung saan marami din kumakain at subukan natin din kumain kasi dati wala pa akong pwesto, ganito lang. Alam mo, mas maganda pa nga itong parisan niya eh. Kasi nag-start ako, baka lang talaga siya, itong parisan niya is stainless. Kaya, kuya, kumusta naman ang pares natin? Ayos lang?
Sir, pinangarap mo rin bang magkaroon ng ganong paresan kagaya ngayon ni Diwata?
Oh, sir, eh, kaso nga lang, tauhan lang tayo, sir.
So ayan, kakain muna tayo ng pares.
Diwata kumain.
Tikman natin ang pares dito sa Balintawak ni Kuya.
Mami din sa akin.
Ay, huwag mo harangan yung vlog ko, harangan mo naman eh.
Kumain ng pares si Diwata.
Umiimi ka rin, Juban eh.
Diwata Pares Overload, kumain ng Pares dito sa Balintawak.
Natin kung ano reaksyon ni Diwata, guys.
Siyempre, kailangan natin suportahan yung mga magpaparis kasi magpaparis din ako.
Diwata ko kumakain ng pares.
Ayan, siyempre, reyna ng mga pares, kaya kain tayo ng pares dito sa Balintawak. Masarap. At saka yung kanin niya dito, may kulay. Anong bigas ang gamit mo, kuya?
Hindi ko po alam. Wala sa ako po rin eh.
Ah, hindi mo alam kung anong bigas ang ginagamit?
Plastic lang po yung dinadala ni boss.
Ano to, naka-unrice din kayo, hindi?
Hindi po.
Magkano per order?
45 po.
Mami, 45, tapos yung pares, wala kang overload.
55. Yun lang po. Walang soft drinks.
Pre-order ka na, pre.
Boss, isang mami, boss.
Gusto mo lagyan natin?
Mami.
Hindi ko po alam kay boss.
Ito na mga kabayan.
At ang sibos, lagyan natin ng overload dito at saka under rice.
Mami Paris, boss, ah. Mami Paris.
Para lahat pag kumain talaga busog.
Mami Paris. Ah, sige, yan yung mami.
Sarap. Oh, Papa Pino.
Daddy.
Diwata, ano masabi mo sa pares?
Wala nga Paris si Mami.
Sarap. Ang pares na walang kapares.
Eme.
Pero ang dami kong kapares eh.
Marami naghahabol.
At saka yung sabaw niya, ako kasi malabnaw lang sabaw ko.
Ilabas mo na pinagpamalakasan mo yan, mami, kuya.
Alam mo, ang pares kasi, kanya-kanyang technique yan, kanya-kanyang diskarte yan, pasarapan, tapos depende sa sabaw. Meron kasing sabaw na gusto nila yung malapot, may mga customer. Meron naman ayaw nila ng malapot. So depende na lang yan sa inyo. Basta ang pares talaga, according to my experience, o English yan. Kanya-kanya kaming versions. Yung pares ko, ibang version naman yun kasi overload at saka marami pang eksena. So, yung pares ni Kuya, ibang version pero masarap. From 1 to 10, siguro ang score ko dito mga 9.
Pati si Black napakain na ng pares. Tapos ang kumain si Diwata, guys.
Oh, hello. Alvin, ano masasabi mo?
Oh, Diwata! Diwata, picture!
Ayan yung picture. Okay lang yan.
1, 2, 3.
Ay, hello. Kumusta ang ano natin? Tindahan. Ako rin, mamalengke pa lang. Nauna ka na.
Diwata, mamalengke kami, mamalengke.
Oh, malengke tayo.
Ito, ako ito.
Hi!
Kami ang gagawin Diwata ngayon.
Mamaya, ikot muna ako sa loob. Ay po. Kumusta ang mga tinda? Malakas ba? Magluluto pa kayo. Picture mo nga kami. Ako, yung pinamalengke natin, kinain na ng aso. Okay.
Hello, hello. Hello.
Abala dyan, abala dyan.
Ay, traffic na oh. Hello.
Traffic na.
Ay, tibay talaga.
Ay! Diwata!
Diwata! Diwata! Diwata! Grabe si Diwata, guys. Masugod dito.
Ano yan, kuya? Hello, madam. Kumusta ang tinda natin? Malakas? May ako dyan. Meron dyan sa
Uy, Diwata! Jackpot talaga! Diwata! Diwata! Jackpot dyan sa'yo.
Asan sila?
Sunod ka kay Talo.
Dito po ako, dito po kayo.
Para kayo ang tatanungin. Kahit sumagot kayo na tamang sagot, kung hindi naman kayo ang tinatanong ko, useless. Alright? Kaya kung alam niyo yung sagot, quiet na lang at hintayin yung itapat ko sa inyo. Okay? Para walang daya kasi wala tayong ticket eh. Dapat magpaparapol tayo. So, ganong mechanics na lang gagawin natin. Tama? Agree ba kayo doon? Ah, dahil agree kayo, napakadali. Dito muna tayo sa side na to. For digital pricing scale, brand new, ito ang tanong. Ate, ganito. Ano ang pangalan at apelyido kompleto ng vendor party list? Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Wala na. Kuya. Kuya. Wala. Kuya, pangalan. Ayan, pangalan ng kasama ko ngayon. Apelyido ate.
Malu Vendors Party List.
Apelyido dapat. Wala pa.
Tita Malulipana.
Ayan, congratulations. The correct answer is Tita Malulipana is nandito na. Oh my God. Founder Party List ng Vendor. Ayan na, oh. Ayan. Sound check. Ayan, congratulations sa mga winners. Hindi pa dyan nagtatapos, guys. Meron pa tayong apat. Saan naman tayo? Kasi dito tapos na eh. Doon naman sa bandang likod. Dito naman sa bandang likod. Dito banda. Napakadali lang. Hintayin nyo muna itapat ko yung mic bago kayo sumagot kung wag, as usual, wag sasagot pag hindi kayo ang tinatanong kasi makukuha na ang katabi nyo. Hintayin nyo magtumapat sa inyo. Okay. Mananalo ko ng brand new electric fan. Ang tanong, ano? Ano ba ako? Tao ba ako? Inay? Charing lang. <laughs> Hindi yun ang tanong. Tika, ang tanong ay, ano ang pangalan ng, para sa ito,
Kerry? Pag ganun tayo, pag di nasagot, ikaw, ikaw, ikaw. Ano ang pangalan ng admin dito sa lugar na to? Yung binanggit namin kanina.
Ronnie Ramos.
Ayan, alam na alam ni Madam. Napakaswerte niya. Ronnie Ramos, dahil dyan, congratulations, nanalo ka ng brand new electric fan. Huwag kayong mawala ng pag-asa, hindi pa tayo tapos.